So, itong nangyari sa aming ano, garden dahil sobrang lakas ng hangin. So, tinumba lang naman yung aking mga tomato. Ayan. Mga nalasing. Oh. So, yun ang nangyari. Tapos yung mga, ayan, yung aking sili din, winasiwas din. So, ayan, mga tumba din. Yung isa, oh. Ayan nangyari. Tapos, ito pa. Yung mga beans, ayan din, ang nangyari. Pero yung kalamansi, going strong. Pero yung beans, oh. Tumba. Ayan, oh. Hangin lang yan. Dahil lang sa hangin. Mga ano. Itong isa, kumakapit dahil merong ano, sumusuporta sa kanya. Itong mga to. Yung apple tree. Oh. Ayan din. Hitik na hitik sa bunga. Mga lima lang. Ayan ang apple namin. Malaki na siya. Sabi ko, huwag munang pipitasin. Yung carrots ko naman, baka next year na ulit are. Tingnan mo, makulit talaga itong aking ano, upo. Nilagyan na nga ng pagapangan para dito siya gumapang. Hindi, gusto niya talaga sa ano, dito sa aming fence gumapang. Makulit talaga. Ayan. And then let's go and check the sunflower.
Okay.
Ito yung aming ipunan ng tubig.
Mommy, you can Open that.
At ito palang aking ano, dahlia. Look, they're looking so pretty and I like the color. This one too.
That's purple.
This is from Costco.
Costco.
Yeah. So, sila lang ang bumulaklak. And then the rest, ayan, mga nandyan lang. Pampayabong lang ang itsura.
Guys, let's check the sunflower.
Tapos ito Din, dahil din yan sa ano, sa Hangin.
Guys, let's go. Let's check the sunflower.
There. And look at ito. Bumagsak na din. Bulaklak niya.
Wait, the garage is still open. Mama?
Talagang gusto niyang
Mama, the garage is still open.
And then let's go. I will show you our
Ta-da!
Oh my God! Look at the sunflower!
Oh my gosh! Oh my!
Oh my God! Hindi siya pinalagpas. Natumba.
God bless you.
Natumba ang sunflower. Oh no.
Ow, ow, ow!
Natumba.
Sorry, but I can't.
Ang lalaki nito.
I don't know what to do. Sunflower, what?
Binagsak din itong isa. Putol. Oh. Ayan. Sobrang lakas ng hangin kasi. Ito pa. Bumagsak din. Grabe. So, yan ang nangyari sa aming sunflower. Matatangkad to. Thirdy, come here. Go stand up over there.
Okay.
I wanna show them how tall our sunflowers.
This one?
See, yeah. See, mas mataas pa kay Thirdy yung sunflower.
<laughs>
All the way. So, yan. Natumba rin isa. Pakita ko sa inyo ang sunflower ng kapitbahay namin. Yes. See? Ang ganda. Look at that. It's so pretty. Look. See?
Guys, look here. This one's yellow.
Yeah.
Just yellow.
It's all yellow.
Just yellow.
Sunflower is yellow.
This one's just yellow.
Okay. There.
Wait, I see one that is green.
Where?
There.
Oh.
It's kind of green.
Okay.
A lot of them the same. It's green.
So, ganito siya kapag ka, ano, hindi mo binunot.
Sunflower kids!
Mapapayat yung sunflower.
Sunflower kids!
Pero pag binunot mo siya, like, yan o, malalaki.
Mama, what's that blue?
Yung sa amin malalaki eh. Ano. Yeah.